Queenie. Queen, Queen, Queen.
CN talaga yun. Ayaw talaga niya. Di ba sa SQL state din, ano, wala talagang active sa, walang connection talaga.
Ano ba gagamitin yung luma?
Ha?
Yung luma pa rin?
Oo.
7 na. Picture. <laughs>
Diyan lang focus mo.
Yan.
Pag 10, pag 8, pag 8, wala pa rin nangyayari.
Meron natin. Nag-upload pa tayo.
Pag 8 o'clock na, hindi pa rin lumalabas. Pag 7:30, simulan na natin.
Kain pa daw. Ay, wag mag-upload yan.
Thanks, Manuel.
Hindi. Wala naman sinasabing iba. <laughs> Pero alas 7 na talaga.
Countdown.
Subukan natin ito sa ano.
Okay.
Si Manuel, si Manuel. Kunyari, kunyari.
Hindi ba nakaganon yung CN, yung sa isa?
Hindi, ay kaya. Pero ginano ko lang yun.
Ano naman yung code ng haba-haba.
Ang haba, isang ganun.
<laughs> Isang linya lang na gano'n, haba agad eh. Nakaka-stress eh. Tapos error.
Tapos ano, 8, 7,
Jem, bulag na.